Ay, lami gyud kat ito lang.
Ano na te?
Hmm. Dako man ay, ah, sige, una na din. Ayaw jud tulong-tulong jag lisod sa paggamay kaayo. Dali na.
Ano man te?
Uy.
Mga unta ninyo santol. Pasensya na mo sa akong nawong ha kay <laughs>
Perminted jud. Ano di pasensya naman sa kong nang kay perminted jud ning gwapa.
ang tagapanit namo.
Hi guys. Vlog vlog ginagmay, vlog vlog ginagko. Muna siya diya.
Kani
Naon.
Hmm.
kaning santol namo gikan pa ni Cebu, hinatag sa akong iyaan.
Mention sa ngalan. <laughs> Hinatag ni ni Ate Ayon sa Cebu.
I-mention, i-mention.
Oh, ano mo kasuya kay tamis kayo.
<laughs>
Bye.
Nahurot ang din naman ate yun. Kapit na. <laughs> Ako adyo ning gitago-taguan. Gidala na ko sa hotel para way makaon lain.
Kay display pa ni ganina ah. Nga mo di mag-ilog.
Ah. Alis ko siya na?
Hmm, tamis jud kayo eh.
So diha na sila matulog.
Wow.
Wala lagi ni punda isa day. Nay punda dito oh. Katong ka Kevin.
Ako'y punda dito.
Asa?
Auf Toilette hier?
Hab habol man ni ate.
Di ba do?
Ja,
Habol na ni.
Wala nang habol.
<laughs> Dari si Kevin. Sigma.
Wala lagi na yung Sunday dito te. Dili na siya Sunday.
Ana lang sagot. Kay hinluan pa bitaw. Yeah.
Um, this is this is the key at the gate.
Very mo ah.
Ah.
So I'm gonna put it here in the ding dong.
Ja.
Ah. Sure,
Hindi pa oh.
Tanawa ra gani among mga bisita oh. Ang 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 gamate ang ilaga na <laughs> Tara ang ilaga oh, dako kayo iyahang dental steak.
Guwa niya ha.
Diri Ingo, gawas diri.
Hindi siya kapakak. Hadlok pala siya te nga kuan kay naa si Queenie.
Mangilog diri si Queenie.
Alpa ba na si Queenie?
To ara si Queenie og si Ingo. Ang Ingo kay abi na kog ilaga. <laughs> Sige pabuta Ingo.
Para iro ra gyud na siya.
Yan.
<laughs> Yeah.
Di pwede tao.
Yeah.
Dili.
Hello ka? Oy, it's you man. It's you man, it's you. Naunsa day ka?
Tanga. Tanga lang. Yara ra ka ha. Ayaw naglantaw sa samin.
Oh, kinaaman sila.
Ay, mo siguro nang naon mo. Tanga mo. Tanga kay ingat tanga. It's you, oh, it's you, oh, it's you, oh, oh, oh. Tanga, tanga lang. Tanga-tangahan. Tanga-tangahan. Oh.
Ada ni siya building abangan.
Uy, ikaw siguro na, no? Unsa day ikaw, ikaw man na. It's you man. I thought you were...
Makoy! Nag ang atang siya nimo, gaano siya nimo pamilya. Makoy! Oh, tanandunggan no, makawandungog gid siya iyang ngalan Makoy.
<laughs>
Makoy! Oh, tana tanawan ang dunggan. Makoy! Mm, mao na yung dunggan na siya. Ginag Makoy. Tanawan na. Tanaw, tanaw.
Ingo, come here.
Makoy! Na, yan gana. <laughs>
Ingo. Ingo.
Makoy! Oh. <laughs> Ang dunggan. Makoy!
Pistot, nagsige ko. Sige ko video, wala gaon. Pag sure angle ay. Ha? So smile, friend.
Ano itong plato? Nimo.
Dali ara sa oras.
Ihatag na ng tunga anak day.
Ha? Atay na to kato nga.
Ihatag ng tunga. Mm.
Unsa ni siya table?
Where's the boxes?
Ah, table rack. Tanganag T V.
Labay ng mga boxes. Nga na dalaan yung ipadala ni Prince ang kato nga.
By the riverside parking lot.
Oh. Di ba narito karton po ang isa?
Sana sa ay tanaw sa nako kung nasa na.
Ay, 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 ay. Nindot jud ang mabet na no. Gahi na.
O gusto ka katong isa ipadala? Unsa may lami nila?
Katong lami.
Asa?
Mocha. Yung kani sa ko ante.
Kay kita ra man pa mga oh.
Ganahan ko.
Ang katong mocha lami.
Kato mo ka to na dito.
Hmm.
Namo to'y kutsilyo pang hiwa jud ana day.
Ay, abi na.
Pero kana na lang mo naman na nahugaw.
That one is used for something like that.
Oy, si Ingo ni gawas.
Ingo, pasok! Pasok, pasok, pasok.
Ingo, come.
Daday, gikaon sa iro ang cake.
Tulo, tulo, Ingo. Sus, dali ra ba kay ka makawat?
Okay ra gikaon sa iro ang cake. Na na.
Agoy, chocolate gamay ra to.
Kabahalin na ba ka?
Gikaon na ang cake sa iro. Pwede ta si Pambasa ka.
So mga pisa mi diri sa Robinson kay gipang hidlaw na sila sa kape, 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 kape. Ako po gimingaw na ko sa kape.
Eh, di ka na
Ay.
Yeah, red pie is the key.
Mm. Gimingaw na kay kani. Mm. Eh, hapira pa gas sa
Burikat man gud no, kato man burikat.
Am nani din eh, burikat din eh.
Oh, na mo.
Burikat ka ha?
Burikat kampana ka.
Lami. Bread pie is the key.
Lactose intolerant.
So, nangaon sila cake ako kay ang red pie. <laughs> Kami doon nini.
Burikat-kat nga pan.
Burikat daw na sa Cebu.
Ah, diri sa kapatagan sa burikat.
Dili mo na burikat diri sa mo. Ah, red pie man na.
Oh, sa Cebu di burikat din.
Kay dugay naman kasi Cebu gud mo nang burikat imo.
Oh, Cebu gid ay maning gitawag ni siya burikat. Pero bati ang pan sa Cebu nani.
Kakaon ra gyud ko og red pie. Lami siya na, lami siya.
Hmm.
Mao na akong gusto.
Hmm, sa kay milk. Na mo na ha.
Mm.
Naa sa ilahang naa sa ilang gait kapatagan.
Kay kuan ba o kanang dili ba uga? Ah, lami kay siya nga pagka red pie kay nakahurot ko isa ka putos ako nahurot.
Hmm.
May isa ka putos.
Una mag mag-tripping tag mangga. Mahal yung mangga.
Dili ay, kuha na na, kanang panday. Ano na agas? Apat ko na.
Nanay agas daw?
Taod nila ang kaya nag-curtain o siya sa T V.
Das ist doch dieser Song, ne?
Lami kay giluto si Nene nga. Tinula to nga ulang ni.
Ja, ich weiß aber auch, dieser eine Song, oder?
Oh, gigis ginani nani na to siya daan.
Ah, tinulang ulang ba?
Ingon nani na to siya gigisa. Pag gumagi, butangan ko kamunggay.
Nahurot gud, nahurot ang tinulang ulan, wala jud napansin ang inununan. <laughs> Kang kuan na lang na mak Maxi. Kang, kang Makoy o kang Queen nag-inggo.
Yay! So, ikaw na po.
Kani siya principal sa diplahan, ah, diplahan.
Mangga na sad ang tirada ni Nene kay ni palit na siya didto ni adto man syudad. Ipalit siya mangga, laag man na siya karon.
Ulat po sa oh.
Oh.
Makoy ulat po.
Sige daw ni, sige ni.
Yam.
Uy, tasa.
Nya na ka na ka.
<laughs> So,
Nya na ka ha.
Wala masukor na si Jim kita. <laughs>
so, alis okay ka. Nananaw mi og Pilipino nga uh, unsa sa title ani day? It's okay not to be okay? Huh? Schatz, was war das die Titel von Film?
Das wird ein Film von Kevin.